Tayo guys, kain! Malunggay at isda. Ang ulam natin.
Pakulan daw.
Sarap.
Haluan ko kay gabos.
Wala ka? Ma'am, yung sili. Ito di, ma'am.
Halo, halo.
Mm. Sarap ng gulay, guys. Malunggay. Inubos mo na, baby. Kaya mo yan.
Oo. Ah.
Ang gulay.
Oo.
Bala.
Kulang pa nga.
Ayun. <laughs>
Paborito ko ba ganyan?
Hmm. Very good.
Ibahon ko. <laughs>
Lola, iba na ang luto mo.
Ah.
<laughs> Nakapang baso, baso ito ba ganyan?
Kinuha mo yan?
Iday lugod.
Iyo. Bago?
Mm.
Nag-inom din si Lola?
Ito na naman sa mga gamit nila.
Nag-inom ka bago?
Ano ako nag-inom?
Bago lasa to. Sento na ano na alaman ni sa ang charot.
Charot.
Charot na, charot.
<laughs> Charot. Nadala niya.
Kapag kapag sinasabi ko, pati na, ano, ano, charot.
Dami gulay, guys.
<laughs> Pwede ay maanggutan.
Mm-mm, anggutan.
<laughs>
Mm, charot. Lola, bako lang masarap.
Ay man, ay man. Alam mo, gabos nga niya ko.
Sabi ka nagdadalan ko. Yummers. <laughs>
Saan?
Sabi, yummers. Imbis na sarap, yummers ang sinasabi niya.
May ba iba?
Yummy, parang ganun.
Alam ko ka nga, parang maiba.
Parang kaiba.
Yummer. Ito lang na yung R sa S.
Mm.
R S, Yummers. Ah.
No.
Pati buko na.
Busog na ako, yummers. Laki ata ng ano. Naparami ata yung gulay.
Ako din yummers.
<laughs>
<laughs>
Battery na pala tayo.
Ano sa imo battery yan?
Ito nasa pagkaliga ang battery ko.
Ayun.
Tapos i-cable pa sa iya, ano.
Yeah.
Ano?
Mm.
Yung charger?
Open mo naman.
Charger?
Mm.
Cellphone? Papaayos? Papaayos?
Mm.
Ngunyan? Mama, bakang ano, daot?
Nag-off nag-off yan.
Dahil nasa charge.
Nasa-charge siya, kailang pag one hundred percent. Nagagadan, kasi one hundred percent siya, nagagadan magrakay.
Ano sa sabi ng off? Ito yung power off.
Ano ba kung saan loob ng Kala ko sa buka.
Si Ramon?
Masarap na, bebe.
Tapos na lang yung gulay ko, nilagay ko sa banyo to.
Paborito? Ano lang.
Ano?
Ano tubig? Ay, busog much. Bye-bye.